Mahigpit na kompetisyon sa Swedish JAS 39 na Gripen at US F-16, kay nag-aalok ng FA-50 at KF-21 Boramae ng sabay-sabay sa Pilipinas. Inaalok ng South Korea ang KF-21 Boramae Block 1 fighter jet sa Pilipinas. Ang alok ay nagdaragdag sa listahan ng mahigpit na kompetisyon sa pagitan ng mga kumpanya ng fighter jet upang makuha ang mga puso ng Pilipinas. Bilang karagdagan sa KF-21 Boramae, ang Swedish-made JAS 39 na Gripen at ang US-made F-16 ay nakikipagkumpetensya upang makakuha ng mga kontrata sa Pilipinas. Dati, pinaplano ng Pilipinas na gumastos ng US$33 bilyon para makakuha ng mga armas. Iniulat ito sa isang artikulo sa pahina ng Defense Security Asia na pinamagatang Philippines Plans to Spend 33 billion United States dollars, RM 142 billion, on arms to counter China's aggression, August 30, 2024 edition. Ipinaliwanag ng artikulo na plano ng Pilipinas na maglaan ng US$33 bilyon para gawing moderno at pahusayin ang mga kakayahan ng militar. Hindi lamang nakatutok sa pagkuha ng mga medium-range missiles, ang Pilipinas ay iniulat din na kukuha ng 40 fighter jets. Ilang bansa na rin ang nagsumite ng mga bid para sa mga bagong fighter jet para sa Pilipinas. Samantala, sinabi ng mga regional military observers na malapit ng magdesisyon ng Pilipinas na makuha ang Multirole Fighter Aircraft, MRCA. Ang isang three-way competition sa pagitan ng KF-21 Boramae, ang US-made F-16 at ang Swedish JAS 39 na Gripen ay iniulat na nakikipagkumpetensya upang matustusan ang Multirole Fighter Aircraft, MRF, program ng Philippine Air Force. Noong 2021, inaprubahan ng US ang potensyal na pagbebenta ng 12 unit ng pinakabagong variant ng F-16 sa Pilipinas.
Gayunpaman, naantala ang pagbili dahil sa mga hadlang sa pananalapi na kinakaharap ng Pilipinas, na isinasaalang-alang ang presyo na inaalok ng US na masyadong mahal. Ang potensyal na pagbebenta ng 10 F-16C Block 70 70 seconds unit at dalawang F-16D Block 70 70 seconds aircraft, na binuo ni Lockheed Martin, ay nagkakahalaga ng 2 United States dollars and 50 cents billion. Sa mataas na halaga ng pinakabagong F-16 na inaalok ng US at lampas sa budget ng Pilipinas, ang bansa sa Southeast Asia ay nag-e-explore ng mga alternatibong opsyon para makakuha ng mga bagong fighter jet. Ang mataas na halaga ng F-16 ay nagtulak sa Sweden na mag-alok sa Pilipinas ng JAS 39 na Gripen at iniulat na nangunguna sa karera upang matugunan ang mga kinakailangan ng Maynila. Kamakailan, nabalitaan na ang Korea Aerospace Industries, KAI, ay nag-alok ng 10 kilofarads -21 Boramae sa Pilipinas. Gaya ng iniulat sa ika-10 ng Setyembre taong 2024 na edisyon ng Defense Security Asia, na pinamagatang Intensifying Competition, South Korea offers 10 kilofarads -21 Boramae Block 1 to the Philippines. Iniulat na iminungkahi ng KAI ang KF-21 Boramae Block 1 na variant, na idinisenyo para sa air superiority missions, sa Philippine Air Force, PAF. Matapos harapin ang tatlong pagpipilian, inaasahang iaanunsyo ng gobyerno ng Pilipinas ang mananalo sa pagtatapos ng 2024. Ang napakalaking paggasta sa pagtatanggol na ito ay dumarating habang ang Pilipinas ay nahaharap sa dumaraming agresyon mula sa China, partikular sa South China Sea. Ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay nagnanais na makakuha ng mas advanced na mga sistema ng armas, sabi ni General Romeo Brawner. Ang pahayag ay kasunod ng anunsyo ni Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro na isinasaalang-alang ng bansa ang ilang alok sa pagbebenta ng armas mula sa iba't ibang bansa. Ayon sa Philippine Defense Media, ang alok ng KF-21 Boramae ay bahagi ng Multirole Fighter, MRF, ng bansa at sinamahan ng alok ng 12 FA-50 Block 20 Light Fighter. Ang dalawahang alok mula sa KAI ay ginagawang mas kawili-wili ang kompetisyon.
Ito ay dahil ang KAI ay kasalukuyang nag-iisang kumpanya ng pagtatanggol na nag-aalok ng dalawang uri ng fighter jet ng sabay-sabay. Ang Philippine Air Force ay nagpapatakbo na ng 12 FA-50s, at may interes sa pagpapalawak ng fleet na may mas advanced na Block 20 na variant. Napansin ng mga tagamasid ng depensa ng Pilipinas na maaaring makuha ng bansa ang 10 kilofarads -21 Boramae. Ang alok ay tataas sa variant ng Block 2 na may kakayahang magsagawa ng mga misyon sa pag-atake sa lupa. Sa pag-upgrade na ito, ang KF-21 jet ay magiging isang multirole fighter, alinsunod sa mga layunin ng pagpapatakbo ng Philippine Air Force. Ang bilang ng FA-50 na alok sa Pilipinas mismo ay pinag-usapan ng ibang media. Iniulat ito sa isang artikulo na inilathala ng Army Recognition na pinamagatang South Korea offers 10 kilofarads -21 Boramae Block I Air Superiority Fighter to the Philippine Air Force, noong ika-6 ng Setyembre taong 2024. Iniulat ng Max Defense ang mga resulta ng isang panayam sa isang opisyal ng KAI. Ibinunyag na ang kumpanya ng South Korea ay nag-alok ng isang multifaceted package na kasama ang pag-export ng 12 bagong FA-50 Block 20 Fighting Eagle Light Fighter at ang KF-21 Boramae upang matugunan ang mga kinakailangan ng MRF ng PAF. ZJ.